itu pak papa i tu tu su papa i bagus ada pak papa tu tu su papa papa i tu pipi tu papa tu su tu su papa i pipi cici cici papa i pipi pipi papa i papa i pipi gusto mana baby papa i bagit cici mam mimi sabi mo ay ano mama Pag-uwi, ha? Uwi. Ano na sabi mo kay mama? Toto siya babae, baby. Gusto mo babae, baby? <laughs> sabi mo kay mama, ha? Pag-uwi niya, ha? Ikaw, Eh, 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 eh. -e. tutu toto. Eh, eh, oh. Babae, baby. Gusto mo rin? Babay, babae. Babae. <laughs> Bakit gusto mo babae, baby? Dito, babae, like, Ah, Para may kalaro Ay, si Marco. Kalaro mo si Marco. Hindi, okay, Bakit? lalaki siya. Gusto mo babae, kapatid? Baby? Ako, ako. Tusto pa. Baka awayin mo lang. di, Hindi. Ako, baby. Bait ka. Bait mo. Oh. Tapos, yeah, baby okay. ko, babe. Bait. bait. Marco. Babe. <laughs> bait. Hindi mo awayin, baby? Di.